Matay ka?
Wala na po ako naiisip nun.
Wala na.
Blanco na po. Hindi ko nga alam po, ang alam ko nananaginip lang ako eh. Hmm. Yun ang pakiramdam ko. Nung pagkatapos akong i-revive, yun. Akala ko nanaginip ako, sa ganda ng panaginip ko eh. Ganun yung pakiramdam ko nun. Wala ako natutulog. Mahabang panaginip.
Ay, ibig mo sabihin, yung kung ano yun, natutulog ka o uh, gising ka?
Wala na po akong naisip.
Uh, yung nangyari yun na nakahiga ka ba o?
Pakiramdam ko po, kag kagi, kagising ko lang, parang yung pakiramdam ko. Parang yung nangyari sa akin, panaginip po. Saka ko na lang pagkaumagahan na naramdaman, masakit. Masakit leeg ko, masakit ulo ko. Ganon, nahirapan ako huminga. Pagising ko po, after ako i-revive, parang tulog, natulog lang ako, parang kakagising lang. Ganun yung pakiramdam.
Ang hirap nun pare ko, eh, no? Na hindi mo alam yung nararamdaman mo.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very Ayan, ay.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa ating lahat at ngayon po ay panibagong vlog po tayo. At uh, ngayon po mga kalingap ay nandito po tayo sa uh, bayan po ni Kim ano, para sunduin po natin si B J Skin. So ngayon po nandito na kami sa kanyang uh, bahay at hinihintay-hintay lang po natin kalingap. Uh, hinihintay lang po natin kaunting oras mga kalingap. At uh, yun nga po para makita natin ang uh, kalagayan ngayon ni B J Skin para uh, kukunin po natin siya ano, para dalhin na po natin doon sa malapit sa Alawihaw at uh, doon na po sila titira. Yun nga po sabi ni Kuya Bal, kailangan po eh doon na lang tumira sa malapit po sa amin. Ano po? Ayan, marami po salamat mga kalingap. At siyempre po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rachel Morales Vlog at Royal of Malalag. At siyempre po mga kalingap, ang uh, Ruboys po, huwag po natin kalimutan na suportahan. Ayan, marami pong salamat mga kalingap sa lahat ng mga sumusuporta sa ating. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo ngayon sa uh, bahay ni B J Skin po ano. At uh, ayun, medyo masikip lang talaga ang uh, kwan dito, ang uh, ang kalye dito sa lugar po nila B J Skin.
Mm-hmm. Mm. Ayan po at uh, si Victor. Ay, ayan na po si B J Skin. Ayan. Andyan na po siya mga kalingap at uh, sama na po sa atin. Dito po pala nakatira mga kalingap si B J Skin. Ayan. Ayan nga po birthday niya sa ngayon. Ay! Bro, happy birthday! Happy birthday bro! Happy birthday! Oh.
Ikaw pa yung nakapula eh.
Oo nga eh.
<laughs>
Ah, happy birthday. Hmm.
Uh, kakanta niya happy birthday, siya yung nakakulay pula.
Ay, siyempre.
<laughs>
Happy birthday sa iyo. Salamat yan, bro. Bro, akala namin,
Ayan po. At sa ngayon kasakay.
bro, maliit yun. Baka maraming karga.
Hindi rin kakasya eh. Pag kinuha namin ano, uh, jeep two five kasi sa layo nito.
Ah, yun, maganda. Oo.
Kung balik-balik ka nito bunggo, ganun din, mas mahal din yung babayaran. Kaya nagkuha na lang kami ng jeep, isahan na lang. Kunin.
Hindi pala pare ko, kinuha nila.
Ha?
Siyempre, salamat po kay Dodong.
Oo.
Oo, siyempre, ano.
<laughs>
Siyempre si Dodo.
Bawi, ingat, ingat sa pag-uwi.
Ah, tara.
Ay, akala ko isasakay na natin. Hindi. Yung mga gang.
Hindi, ah, susunod sila.
Ayun.
Bale, ako lang po yung mauna kasi ah, uh, abangan ko yung truck dun eh. Pero yung mag-ina ko bro, bukas pa.
Ah, pero dun sa muna tayo dun sa bahay.
Oo.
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 Eh, paano, siyempre, birthday mo yun, happy birthday mo na.
Ah, <laughs>
Ah, sige, kanta na muna.
Okay, happy birthday, bro. Happy birthday.
talagang salamat po ah.
Siyempre, dapat kasama yung mag-ina mo.
Sa lahat po mga nag-aabate. No? Actually, di naman ako nag-celebrate ng birthday ko. Ako nag-celebrate kasi ano yan eh. Pero papasalamat pa rin ako. Kasi dumadagdag ngayon, lalo ngayon kasi uh, nag-celebrate pa tayo. Meron pa tayong birthday na dumating.
No, kaya pinakamagandang regalo sa akin sa lahat, ito yung, yung, yung ngayon, yung pangalawang buhay na binigay ni, ni Lord, no? Eh, marami po salamat sa mga nagdasal, sa mga nag-abot po ng pagbati, no? And sa nagbigay po ng ano, GCash kanina. Ayaw ko matanggapin eh.
Oh, may- meron bang nagbibigay din dito sa akin, bro?
Kasi sabi ko, sabi ko eh, tawag dito, nakaalis naman ako sa ospital eh.
Blessing yan, bro.
Oo.
Kaya, kaya ko naman ah.
Yan, si Ma'am Ana Teresa may pabigay din. Pero mamaya na natin ibigay doon sa bahay.
Pero dapat isama yung mag-ina mo.
Ay, bukas na po sila.
Para hatid, hatid natin mamaya.
Hmm?
Hatid natin mamaya.
Bukas na daw po sila eh. Kasi, alam niyo na, mga pamahiin din.
Nag-asikaso pa.
Pag may zero, yun yung magandang paglipat ng bahay.
Ah,
Ten.
Kasi merong ano eh, merong sorpresa na dapat nandun yung mag-ina mo.
<laughs>
Oo.
Ay baka double uh, celebration ang gagawin.
Bukas po natin.
Siguro ganun na nga.
Pwede po.
Ah.
Siyempre,
Kausapin, kausapin ko ulit. Pero sabi niya kasi, may, gag may gagawin siya eh.
hatid natin mamaya. Balik ulit.
Saka, yung ano, ay pag uh, wala pang ano, aircon.
oo.
<laughs> Hirap yung bata doon.
Ah, oo nga.
Mainit doon, parikoy.
Kaya po, kaya ako yung mauuna para iayos ko lahat.
Oo.
Para pagpunta nila bukas, wala na sila gagawin.
Mm, sige, sige, sige.
Mm.
Mm.
Ah, sige.
Ayun.
Ayan.
Sige.
So ngayon na bro, eh, kumusta na yung kwan mo, pakiramdam mo ngayon?
Siyempre, ano po, okay, okay na rin.
Okay na.
Oo.
So, let's go.
Ah, tara, mainit.
Okay.
<laughs> Mainit eh.
Let's go, let's go.
Okay, <laughs> let's go.
Salamat po.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, uh, kasama na po natin si B J Skin ngayon. At uh, ito. Bro, pakon nga dito.
I-claim lang po sana, kuya. Tagal ko nang di nakukuha ay. Teka lang. Meron ba yun?
Ano, punta tayo ng labo? Sentro?
Ayan na, na kasama na natin ang uh, marami kasing uh, naghahanap sa iyo bro ngayon. Kaya ito, solo-solo kita kang ngayon, <laughs> wala kang kawala.
Ngayon lang po yan, no, siguro, no?
Oh, oo.
Ah, sumadsad pa rin ko, sumadsad.
Oo.
Oo, de.
Mabilis ang takbo nun siguro.
Hindi, magparking ata yun.
Hindi niya naka... Ah,
Paparking lang.
Sumadsad yung ano, yung ito, sumadsad.
Sumadsad yung gulat.
ah.
<laughs> Ano yun? Takbo yun.
Ay, takbo.
Bilis takbo nun, oo.
Ah.
Umadsad eh.
Baka lasing, baka lasing yung rider.
Kaya po mga kalingap, magkakasama na po kami ngayon ng ating uh, ng ating artista po.
Ito na si B J Skim, so ibigay na natin yung biyaya kay B J Skim.
Ayan.
Galing kay Ma'am Ana Teresa.
Hello mga kalingap, kasama po namin si D J Steve ngayon.
Opo.
At uh, ayan po, may biyaya po na mabibigay galing kay galing kay Ma'am Ana Teresa ng U S A. Ayan Parikoy, para sa iyo daw yan.
Salamat po. Yeah.
Oh, four thousand peso Parikoy.
Salamat po, ah, Ma'am Ana Teresa sa tulong po.
Ana Teresa.
O ano, actually hindi nga po ako tumatanggap eh. <laughs> So, ano eh, pero salamat po.
Ayan, kailangan mo yan Parikoy, kailangan mo yan.
Salamat po sa ah, binigay po ninyo. Wala na po akong ibang ah, masasabi pa. Di, salamat, salamat po. Sobra.
Yan. Yan Ma'am uh, Ana Teresa, nabigay na po namin kay uh,
Kuya Victor, salamat Kuya Victor.
ayun, walang ano man yan Parikoy.
Bro, may suggest ako. Napakagandang suggestion yon.
Ano yun?
Kapag ayaw mo bro eh, tanggapin, ibigay mo sa akin.
Ay, magka, magkaka, magkakatalo kayo ni Kuya Toto.
Maganda ngayon, maganda ngayon. Suggestion ngayon, bro.
Ni Kuya Toto nag-aalma.
Oo.
Maganda suggestion ngayon, bro. Baka naman i-share mo rin sa akin, bro.
Opo, opo. Ha?
Ah.
Ay, kung ayaw mo rin, ibigay mo na sa akin dahil yung sa akin, empty
Ano siyempre,
Ah.
talaga, uh, available.
ano yung isang tao, bro? Andito naman tayo dalawa, di ba?
Ah, oo nga eh.
Kahit share lang sa
Magkamba, magkambal
Di po eh.
akin, okay lang sa akin.
Oo.
tayo. Magkambal tayo eh.
Siyempre.
Hindi, a- ako naman yung unang nakaisip nun eh. Kaya nga, nakuan ako eh, nakuan ako, na, nanghinayang ba ako? Kasi pag blessing, wag mong aayawan, yan ang uh, kukon mo.
Oo.
Kung halimbawa hindi mo na kailangan, alam mo naman na may nagmamahal sa mga kaibigan, nandito kami na pwede mong ilipat sa amin yung mga blessing na sobra-sobra na sa'yo, di ba?
<laughs>
Para makarating din sa mga dapat napuntahan tulad ng mga uh, binibigyan natin ng mga ayuda o yan.
Tama. Tama. Pag okay-okay na ako, ito nakatago lang to.
Oh. Ah,
Magagamit ko, magagamit natin to.
Magaling kang bata ka.
hindi bro, alam mo, ah, kapag ah, kapag kuwan ka na bro, magaling ka na, hindi mo na ipamimigayan.
<laughs> Hindi, sa sasama, sasamahan mo ako.
<laughs>
Ma-vlog tayo.
Yun, yun ang pinaka-the best dyan.
Ayun, yun, yun ang pwede. Okay, okay ako dyan.
<laughs> Ha?
<clears throat> Pero kung halimbawa, tatanggihan mo, wag bro, i- ibigay mo sa akin.
Sige, papatago ko sa'yo.
Ay, ah?
<laughs>
<laughs> Ah, ito po mga kalingap ay talagang ganito po kami merong uh, mga uh, pagod vibes lang po.
Oo.
Pero kung uh, tototohanin niya, itatanggapin ko po yung mga ganong bagay.
<laughs> Magkakatalo kayo ni Kuya Toto.
Ano po? <laughs> Ay, wag na nating, wag, nagdadrive siya, hindi niya yun alam.
<laughs> Nakikinig oh.
Ito, sekreto lang natin.
Haba ng tenga oh.
Uh, <clears throat> kaya, hindi lang bro, sa sunod ano, uh, kapag may tinanggihan ka, ibigay mo lang yung uh, contact mo, uh, ibibigay ko na sa iyo yung GCash ko para kawawa man yung GCash ko, tagal nang umiiyak, wala nang uh, Wala nang kalaman-laman.
<laughs> Tagal na oh. <laughs> Yo.
Mm. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, ha, magkakasama po kami ng nandito na kami ngayon at uh, sa ngayon po si uh, ito pong celebrants natin ay okay naman po siya. Okay, at saka sa ngayon po okay na talaga siya. Hindi na siya, sana hindi na mangyari ulit yun. Kung ano man po yung iniisip niya ay nandito na po kami para magdamayan po ano. Napakaganda kasi yung nagdadamayan. Kaya lang bro, ano, sa susunod wag mong uh, uh, susuluhin.
Idamay mo na si <laughs> Mario.
<laughs> Lahat tayo para yung halimbawa yung <laughs> yung maraming sakit ba,
Hindi na maulit yun kasi parang ko yun.
hindi na maulit yun dahil unang-una bro, uh, malapit ka na doon sa amin.
Masama na yun.
Kung kukunin nga nasa likod mo lang ng yung bahay ko, sa likod sa likuran mo lang eh.
<laughs> Oo, makatok lang ako doon kay Ate Susan.
Oo. <laughs>
Oo. Pag ano, nandiyan po kasi yan.
Kaya mm. Ayan bro, anong masasabi mo sa lahat ng mga uma nag-aabang sa iyo ngayon? Anong masasabi mo bro?
Salamat.
Ayan.
<laughs> Ano, para sasabihin ko lang, salamat sa mga pagdarasal, sa mga nag-aalala.
Mm.
Maraming salamat po sa mga nagme-message, nag-motivate. Maraming salamat. Hindi, hindi ko man po kayo ma-replyan o, o ano, pero malaking tulong po na nararamdaman ko na hindi pala ako nag-iisa sa, sa kung ano man yung ano nagdaraanan natin ngayon. At asahan po ninyo na hindi na po yan mauulit pa.
Yun, yun dapat.
No? Ano yan eh. Ah, kahit ako sarili ko, hanggang ngayon eh, tinatanong ko sarili ko kung ba't ko nagawa yun. Pero kung may mo, alam ko, meron din mga kababayan din natin na dumaranas din ng depression. Sabi ko lang eh, labanan nila. Sana eh, wag na silang umabot pa sa punto na eh, yung ginawa ko. Kasi maling-mali talaga yun. Isang malaking kasalanan.
Yes.
Alam mo bro, ang uh, nangyari lang sa iyo sa lahat, halimbawa sa lahat ng mga na na de-depress, ano anong masasabi mo sa lahat ng mga na de, may mga depression? Uh, hindi ba nagkaroon ka ng depression?
Po.
Anong masasabi mo sa kanila?
Una, natutunan ko eh, eh syempre na-realize ko siguro kaya ganito na ang bilis-bilis. Parang hindi ako man lang nagdalawang isip na gawin to. Parang ganun siguro dahil nga wala, wala akong kumbaga matibay na connection, connection sa Diyos.
Mm.
O hindi matibay yung pananampalataya.
Kaya magdasal lang. Magdasal tayo.
Mm.
Suko ang lahat. Pagsisihan ng mga pagkakamali.
Saan mo binigay yung susi, pare ko?
Eh, ano, Alam mo bro, kaya hindi ka pa tinanggap ni Lord ano kasi meron ka pang ah, isang ah, malaking gaga-
Richard?
Ah, magkano kilo?
gagampanan sa iyong buhay. Ano kaya hindi ka pa niya
Oh.
Ay,
pwedeng kunin dahil meron ka pang ah, gagawin.
Sa paligay one twenty yan.
Kaya ayan, maraming salamat.
Pati na nga pare ko, tikman niya natin pare ko.
Siyempre kay, kay Ninong Val, maraming maraming din pong salamat. At talagang pinuntahan niya ako kahapon, nag-effort siya hanggang inabol niya pa ako kahapon doon sa labasan sa ospital
isa na lang yan?
Mm.
para eh, magpaabot ng tulong.
Matamis, matamis siya.
Nahihiya pa ako. <laughs> Pero ganun pa man, yung advice niya, yung ganun pa na ano, malaking tulong. Malaking tulong talaga.
Konti tayo, konti. Konti.
Kaya maraming salamat po, uh, Ninong Val Santos Matubang, sa uh, effort po ninyo, sa tulong po. Maraming maraming pong salamat. Sa ngayon wala man akong maitulong sa, sa lahat ng mga nagpaabot, no?
Gas naman tayo. Kunin mo na.
Pero habang buhay ko po yan, i tatanawin ng utang na loob.
Muna.
No, at uh, ayun, uh, ayusin ko ang buhay ko para hindi na maulit pa.
Mm.
At syempre, sa mga nakakaranas din ng depresyon, eh makita nila na nakaya ko at makakaya din nila kung sila man ay nakakaranas ng ganito. Kasi di mo, di mo naman kasi alam eh kung kung nade-depress ka na eh, kung may anxiety ka na o what. Di mo siya malalaman, darating na lang talaga ng biglaan. Yung punong-puno ka na, wala ka na maririnig. Kundi ano na lang, parang mga nag, nagbubulong, gano'n. Pero makakayanan ko din po.
Bro, ah, may tanong lang ako. Nung ah, ginawa mo ba yung ah, ah, sa'yo, yung nu- bago mo ginawa yun, ma- wala ka bang ah, hindi ka muna nag-isip o nagdasal man lang o, o kung basta na lang ah, gumawa ka ng ah, inaksyonan mo yun para magpakamatay ka?
Wala na po ako naiisip nun.
Wala na.
Blanco na po. Hindi ko nga alam po, ang alam ko nananaginip lang ako eh. Hmm. Yun ang pakiramdam ko. Nung pagkatapos akong i-revive, yun. Akala ko nanaginip ako, sa ganda ng panaginip ko eh. Ganun yung pakiramdam ko nun.
Saka ako natutulog. Mahabang panaginip.
Ay, ibig mo sabihin yung kung ano yun, natutulog ka o ah, gising ka?
Wala na po akong naisip.
Ah, yung nangyari yun na nakahiga ka ba o
Pakiramdam ko po, kagagi, kagising ko lang, parang yung pakiramdam. Parang yung nangyari sa akin, panaginip po. Saka ko na lang pagkaumagahan na naramdaman, masakit, masakit leg ko, masakit ulo ko. Ganon, nahirapan ako huminga. Pagising ko po, after ako i-revive, parang tulog, natulog na ako, parang kagising lang. Ganun yung pakiramdam.
Ang hirap nun pare ko yun, no?
hindi na po.
Uh, hindi mo alam yung nararamdaman mo.
Ibig mo sabihin bro, nung ah, nagtali ka sa yung liig, hindi mo alam yun?
Blanco na po ang
Wala ka nang alam. Ah, sino yung naglagay doon ng lubid sa taas? Sa taas ba yung lubid na yun? O, ah, matagal nang inilagay ba yon?
pang pangkorte ang mga tanungan mo, parang judge ka dyan.
Mm.
<laughs> Kuya Mario, maraming tanong.
Objection, Your Honor.
<laughs> Grabe ka, Kuya Mario.
<laughs>
Happy birthday, Kuya Mario.
Hindi. Ayan, happy birthday din. <laughs>
Naka-red ka eh. Tinalo mo pa ako eh. Oo, lahat yung mga sombrero nyo, naka-red kayo lahat eh.
Yan nga, ah, yan, ay, ibig mo ba, al- alam mo ba itong, ah, na- hin- ito ay hindi namin pinag-usapan.
Oo, di ba? Parang mga ano ni Jollibee.
Siguro talagang ah, nagkita nga kami doon.
Oo.
Sabi, oh, pare-pares tayong mga naka-red.
<laughs>
Alam mo kung bakit kami naka-red na ito para i-rescue ka namin.
Ganon, kasi ano yung Red Cross.
Oo. Di ba?
<laughs> Na, all, all around ang ano ha, all around ang bunggo ha.
Totoo nga. Di ba? Bakit tayo nagkaganito? Oo. Oo.
Ano yan ha? Pang pangtulong, talagang pangtulong oh, dahil pang B C S O.
Oo. Ayan.
<laughs> Eh, grabe Kuya Mario.
Mm. Okay, maraming salamat.
Salamat po. Sa mga nagdasal, maraming po salamat.
Mm. Hindi na po tayo magtatanong, tama na po yung mga kalingap. Uh, yung pong mga itatanong ko, isipin nyo na lang na eh, itanong nyo na lang sa sa inyong mga sarili kung bakit siya <laughs> nagkagano.
<laughs> Oh, bihira.
Ayan po, marami pong salamat mga kalingap. Hanggang dito na lamang po ano. At uh, siyempre po maraming maraming salamat po kay Kuya Bal,
Magtatanong ka ba?
<laughs>
kay Kuya Valsantosmatubang, kay Ate Edna, Kalingap Rab, at sa at sa, at sa buong uh, Ruboys po mga kalingap, sana po po nating uh, uh, kalimutang suportahan.
Proceed, proceed, Your Honor.
Ayan, at uh, buong team, team Kalingap po, maraming salamat. At uh, ngayon po merong uh, nag mayroon din gustong magsalita dito sa unahan.
Ano yun? Kami mag-mission, uh, mag-scout. At maraming namimiss kay B J Skim yung sayaw daw niya ng pag ganun-ganun. Yan bro,
Di, bukas yan, mabalik na yan bukas.
Ah.
Masaya na yan bukas.
pagaling ka bro.
<laughs>
Bulati Dance.
Bulati. <laughs> Pare ko yung nag, ano, kita,
Ayan, maraming salamat.
pitay.